And guys, una sa lahat, magdasal muna tayo. At dahil ngayon ay kakain tayo, dahil ay binigyan tayo ng blessing ng ating Panginoon. So, Lord, maraming maraming salamat po sa blessing na araw-araw na binigay mo sa akin. At ngayon po ay ako po ay kakain. Sana Lord na always na blessing na binigay mo sa akin. At Lord, maraming maraming salamat Lord. At una Lord na I hope Lord, yung mga pamilya ko Lord, nabigyan mo din ng mga kailangan nila. At araw-araw. At aking mga pangarap sa buhay Lord, sana maibigay mo sa akin. Lord, ngayon Lord ay kakain ako. Sana Lord na yung kinakain ko na nabigyan mo ako ng good health and palaging blessing. At thank you Lord sa biyaya. At maraming maraming salamat po. Lord, thank you. Amen. Tayo guys, ngayon guys ay kakain tayo. Dahil bumili ako ng ulam kanina. Ito guys, yung ulam natin ngayon. Yan. Isang, ay wow, sarap to ah. Isang hito. Isang hito yan guys. So lang wala tayo plato. Tapos, may toyo at tapos mayroon pa din ng ito. Isang hito yan guys. Yan, isang hito. Tapos bumili din ako ng barbecue. Dinugo, yung dugo at apat ng tinai. Yan. Pero huwag niyo isipin na bakit madami ulam ko samantala isa lang ako. Ito guys kasi ngayon kakain na lang tayo ng madami. Kasi kain lang kain ba? Kahit pa paano. Wala. Kasi kung kailangan natin guys eh, araw-araw ay kakain tayo. At sumandok na tayo ng pagkain natin. Ayan. Kunti lang muna kasi madaming ulam natin. Ayan. Ayan guys. Sarap. Magtoyo lang tayo guys, toyo. Tapos, lagyan natin ng lemon. Kain na lang tayo kain guys. Sabi pa nila, mahalin na lang natin yung sarili natin. Para tayo masaktan. Kasi ganun lang din eh. Ang takbo ng buhay natin dito sa mundo. At least, mawala man tayo dito sa mundo, ay kakain tayo ng maayos. Ayan. Sarap. Sarap guys ito.
Sarap guys. Halagang 6 pesos lang guys yung hito. Pang dalawang taon na to eh. Kahit na tatlo. Tapos tayo kumain, matulog. Dahil bukas, trabaho na naman. Ganito lang buhay natin dito. Yung camera natin, blurred. Sarap guys. May anak pala to. Maraming maraming salamat guys. Hanggang dito lang ang ating video. Thank you.